Ano ano po yung mga problema so far na na-encounter, yung mga challenges at ah, paano niyo po ito ay, ah, tutugunan, ah, Mayor?
Well, unang-una, nung una, yung resistance, siyempre.
Mm.
Ah, lalo na yung mga, nung nagtayo ako ng, ng yung nga sinabi ko, yung palengke, siyempre yung mga nakapwesto ron, ang hirap mong tanggalin, i-relocate sila para magawa mo yung project.
Mm.
Those are the challenges na demanda and everything.
Mm.
Eh, pero hindi ako nawala ng, ng pag-asa.
Uh-huh.
So, I still pursue. Yun ang kwan natin, yung, yun ang isang trait natin na talagang kung naka, yung passion mo talaga na gawin para ultimately sa kabutihan ginagawa po natin.
Mm. Mm.
Pangalawa, siyempre, sa politika, may mga opposition din dyan. Pero sa akin, hindi, yung nakapokus palagi naman ako. Isa pa is the funding. Hindi naman kalakihan yung pondo ng Villasis. Nag-start ako third class.
Mm.
Pero ngayon, it's a first first class dahil nga nalagpasan na namin yung kailangan talaga para maging first class ka.
Hmm.
Pero when I started, eh talagang ang liit. Nasa third class nga eh. So, uh, what I did is something na medyo unconventional ka nga para magawa kang gawa ako ng projects.
Mm.
So, it's through the popularity contest ng mga fiesta, mga ng fiesta namin.
Mm.
In fact, uh, mo, uh, almost twenty, kung minsan in one time na uh, nagfiesta kami, we raised something, a gross of twenty-two million.
Mm.
At nagneto kami ng halos twelve million, na yung twelve million at that time, yun ang ginamit ko para itayo yung aming bagong munisipyo.
Mm. Mm.
So, I put this munisipyo na, na nakikita no, I don't know kung nadadaanan mo ngayon, um, Raymond.
Hmm.
Yung munisipyo namin, lahat nagugulat, napatayo po natin ng twelve million yan.
Hmm.
Uh, from, of course, yung piyesta, tapos yung aming uh, auditorium, napatayo natin five million yan.
Hmm, pero
So again, from the piyesta, ngayon, yung, yun din, yung ating uh, Sangguniang Bayan, napatayo rin natin yan, five million din yan. So all these things, uh, hindi nanggaling sa era ng munisipyo, kundi nanggaling sa fundraising natin sa piyesta. Na ako'y talagang nagpapasalamat because buong buo ang suporta, hindi lang yung mga nandito sa Villasis, kundi mga uh, balikbayans po natin, mga kababayan natin from abroad.
Hmm.